Hello mga kamamshi, oh. Ang duha. Gabotong sa imnonon. Sila na lang nabilin.
Nakatuwa lang kami dito, guys.
Mga kamamshi, oh.
Mga guys, nakatuwa lang kami dito.
Ay, mo kay.
<laughs> Abi mo mga guys. Si Kamansi. Suportahan ko lang ito.
Kamansi ha? Kamansi, kamamshi.
Kamamsi. Kasi di ba kanang kamamsi, di ba ang igsoon na kulo? I-comment na ninyo.
Ayaw.
Kung kasi kahit na kayo kung ang igsoon sa kamansi kulo.
Sige, good.
Istorya, istorya.
Oh, kung di mo lang alam, sasabihin ko lang.
Sige, ito na sila kamamshi.
Oh.
Lasing na sa
Ay,
Di malasing. Ang kana challenge man na istorya naman na makuhaan.
Hindi ko na
Oh, mga guys.